Traffic ang aming way. Ayan, traffic, traffic, guys. Kami ay nandito sa traffic. Ayan. Traffic kami dito sa Causeway Bay. Traffic, traffic. Meron atang ginagawa sa ano, sa harapan na hindi pa namin makita. Ayun, matansya. Ay, oo. Road maintenance. Ayan, guys. Merong road maintenance dito, kaya natra-traffic kami. Kanina pa sana ako nag-video. Ayan. Ayan. Ire-repair na naman itong road na ito, oh. Dito sa Hong Kong, laging repair, repair, repair. Laging may construction work. Ayan. Ayan, oh, gagawin nila mamayang midnight. Ah, doon, ginagawa na pala, guys, oh. Ayan, so in Hong Kong, they always, ano, keep the road in a good condition. Ayun. Ayan, guys, yung ginagawa nila. That's the cause of the traffic kanina. Ayun, nalampasan na namin. Yahoo, yahoo! Dito na kami sa Tin Hau, our last station before going home. Medyo maaga ngayon. Ayan, guys. Yahoo! Kami mag-parking dito.
<laughs> Alright. Parking kami dito. Ay, hindi pwede palang i-video kasi ano, hindi sa tamang, <laughs> ano, parkingan. <laughs> So, ayan guys, ito yung ginawa nilang road noon na premiere ko. And kanina guys, sa aming nadaanan, meron silang, nagkaroon kami ng few minutes traffic. Yun pala dahil sa construction road. So, road maintenance. Ayan. Ito ang aming last station, guys. Last station ng aking work paggabi. Ayan. Dito, ayan yung fire station ng Tin Hau. Ito yung dadaanan namin pauwi mamaya. Ito yung Victoria Park. Ayan yung Victoria Park. Causeway Bay, papuntang Central dyan. So, ayan guys. Magbabay-babay muna, guys. Bye-bye na. Thank you for watching. Love you all. God bless you. So finally, we're finished for the night. Ayan, pauwi na sa bahay. Yahoo! Ngayon, maaga ngayon natapos. Thanks God. Ayan, pauwi na kami. Thank you, thank you, Lord. Ayan, guys. Pauwi na sa bahay. Yahoo, yahoo. Ayan, ikot-ikot ang daan dito. So, kanina diyan kami nanggaling. Ayan, di ba? Yan, diyan.